pili na, pili na, libre, libre. Oh, tinapon dami, oh. yung Pili, pili na, pili na. Umpisa natin. Una ka na, oh. Nahanaw. Libre. Lala, no, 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 no. มามามามามามามามามามามามามามามามามามามามามามามามามามามาม danser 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 kamsin wala kang kamsin ito libina i'm drop, i'm kamsin kamsin kawala na mga tao danda pa rin miavet miavet Ang dami mga lodi, pili pili lang kinukuha natin siyempre. <laughs> Ay, na, no, pili na, pili na. Ngayon nagtatapon mayroon. May nagbibinta pa. Ang dami, wala na namulot ba, sobrang init ba. Mga laro ka no, libre lang, libre lang, libre lang, libre lang. Sili, sili, sili. Ay, wala, libre lang. na nasunod. Ito maganda, oh. Huh? Magagamit kaya ito, sada. Ang dami mga buyers, eh lang yung mga bata. Na libre ulit Hindi. Ah, hindi ko sana nakita.